Notary Public twenty-four seven. Ibig nyo sabihin, nandyan at hindi na natutulog yung abogado na yan. Ginoong Pangulo, naghalo na po ang balat sa tinalupan. Kung tatalikuran po ng abogado na yon ang kanyang pirma, ako na po mismo ang magdidirect ng prosecution sa kanya para ma-disbar siya. Ngayon po, kino-question po yung notarization ng statement ni Guteza. Dahil yung babae po, yung abogadong babae, nag-notarize, tinalikuran po niya ang kanyang, yung kanyang signature, yung kanyang pirma. Nandyan po ba yung assistant natin para ipakita po natin? Ayan po yung huling bahagi ng dokumentong ninotaryo doon sa opisina ng abogadang babae na ngayon ay tinatalikuran niya ang kanyang pirma. Doon sa right side po, ayan po yung ninotaryo sa dokumento ni Guteza. Yung kaliwa po ay iba pong dokumento. Tingnan po ninyo yung pagkakahawig. Ibig po ba ninyong sabihin, Ginoong Pangulo, yun pong notarial details, na yun po yung kulay blue, na kung saan nandyan yung P T R, nandyan po yung M C L E number, nandyan po yung kanyang roll number, ang kanyang, ang kanyang, uh, res, yung kanyang, uh, address. Ki-, nakuha po ba ni Guteza mula, mula sa opisina ng uh, abogada at in-stamp niya? Pagkatapos po yung detalye na nasa bandang kaliwa na kung saan makikita nyo document number, page number, book number, series of twenty twenty-five. Makukuha po ba ni Guteza mula sa libro, mula sa no-, notarial register ng abogado? Paano niya makukuha? Tingnan po ninyo yung kabila, ganun din. Bakit po natin hahanapan ngayon si Guteza at sasabihin pa natin dahil lamang tinalikuran ng babaeng nagnotaryo ang kanyang pirma? Pangkaraniwan na po kasi, Ginoong Pangulo, kahit pumunta kayo sa maraming lugar na kung saan nagnunotaryo, hindi niyo po makikita roon ang abogado. Iaabot niyo lang sa kanyang papel ninyo, pagkatapos isosoli niya sa iyo, pagkatapos niyong magbayad. Itatanong po ba ni Ginoong Guteza bago siya umalis? Tatanungin po ba niya doon sa babaeng kausap niya kung sino man yun? Madam, kayo po bang may pirma nito?
Wala pong ganun eh. Ngayon, kung tatalikuran po ng abogado na yon ang kanyang pirma, ako na po mismo ang magdidirect ng prosecution sa kanya para madisbar siya. Sapagkat ginagamit po niya yung opisina na yon. Pakita po ba natin, pa, pwede po nating ipakita yung opisina, yung kanya, ayan po yung kanyang lugar. Ang opisina po niya ay sa Ermita, ngunit yan po ay ginagamit niyang address. Ayan po makikita ninyo. Notary Public twenty-four seven. Ibig niyo sabihin, nandyan at hindi na natutulog yung abogado na yan. Sigurado, sigurado meron isang tao dyan na pumipirma. At ginagaya na lamang ng kanyang staff o secretary yung pirma niya. Ganyan po palagi. Kalakaran. Kalakaran, ngunit hindi tama. Sapagkat sa batari, batas po ng notaryo, kailangan nakaharap po yung magnunotaryo sa nagpapanotaryo. Bakit po siya po, bakit po niya ngayon sinabi na hindi niya pirma yon? Maaaring hindi niya pirma, ngunit hinayaan niya kung sino man ang taong iyon na ipirma yung dokumento. Kagaya po ng nasabi ko, naging moot and academic na po yung notaryo sapagkat ang tao ay tumayo sa ating kapulungan. Binasa niya yung kanyang statement. Yung mga bayarang media nga po, sinasabi pa eh, kino-coach ko pa eh. Bakit ko po siya sinabihan na dahan-dahan siya? Dahil po nung panahon na binabasa niya na yung kanyang statement, sinusundan po namin yung kanyang binabasa. Binigyan ko po ng kopya ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Binigyan ko ng kopya ang ating Senate President at yung aking katabi si Senator Gatchalian dahil apat lamang pong original ang meron kami. Yung binabasa pala niya ay Xerox copy kaya may naputol sa baba. Gusto ko lamang pong ma-record ng totohanan. Dahil doon sa umpisa po niya, merong isang linya po siyang nalaktawan. Alam po ito ng mga kasama natin na bin-, sinusundan po habang binabasa namin. Doon sa pangalawa po, dalawang linya naman po ang la-, nalaktawan niya. Kaya gusto ko lamang pong maging maayos ang pagre-record ng kanyang statement. Ano po sabi ng mga bayarang media? Hindi ko naman po nila lahat. Kaya ako po hindi nagpapa-interview sa kanila eh. Alam ko po ang karakter ng ating media ngayon. Nakakaawa na po ang kalagayan. Binanggit na po ng dating Senate President ang nangyari do sa statement ni Discaya. Siya ang kauna-unahang nagbigay ng statement na kung saan binanggit ang labimpitong congressmen. Ngunit nakakapagtaka, hindi na po natin tinutuntun yung labimpito na yon. Kagaya na nga ang sinabi ng Senate President, napupunta na, natutuon na yung pagtuntun sa mga kasama natin dito. Bakit po? Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez? Siguro po, yung iba sa inyo natatakot.
Ginoong Pangulo, naghalo na po ang balat sa tinalupan.